Alright, good afternoon po sa inyo lahat guys. No? Nandito tayo sa Divisoria sa may Carmen Planas.
Hmm, pakasal daw siya. Carmen Planas.
I-update natin yung mga presyo ano, sa mga nagbabalak dyan or mahilig sa mga business kagaya ng mga lugaw, goto, pares, mga luto-luto, mga bananaQ, lahat.
Hindi, yung number, ano day?
Nandito na tayo. Andito natin matatagpuan yung mga mura na. Good afternoon, boss. Ano po bang yan?
Hello po, good afternoon po. Um, um ako pala si ano, si Benji, nag Benji Laridi from ano Carmen Planas, Tabora, ay Carmen Planas, Binondo, Metro Manila. At ito po yung mga paninda ko. Ito po kagaya ng ganito, wok. Ito pong wok is two hundred fifty, samanta pag ano two hundred na lang po.
Yan.
Meron tayong maliliit na wok, one hundred fifty.
Yun.
At meron din tayong ano, yung stainless na sandok sa halagang one eighty, maibibigay ko lang sa inyo ng one hundred fifty.
Wow.
Meron din tayong malalaking wok, ay ano, sandok na sa halagang two hundred fifty, maibigay ko sa inyo ng two hundred. At meron din tayong mga kaldero kagaya ng mga eto, stainless.
Ayun.
Meron din tayong malalaking stainless na, na one eight, tapos may, maibigay ko lang sa inyo ng one four. Depende po kasi siya sa sizes.
Yun, napakababa ah.
Meron din siyang size thirty-five na nine hundred fifty, ibibigay ko lang sa inyo ng eight hundred fifty. Meron din tayong size number thirty na, may, na eight hundred fifty, pwede ko siyang maibigay ng eight hundred.
Mm.
At meron din tayong ano, kasirola na galing from Jap, ano, Indian.
Oo.
Ito po, depende po sa sizes, pero pag yung ano siya, isang set, two thousand.
Indian.
Pero pag isang piraso-piraso, yung malaki, ano siya, seven hundred fifty, five hundred fifty, o four hundred fifty, tsaka three hundred fifty.
Yun.
Meron din tayong kasirola na, oo, isang set.
Ayan, set din ho yan, no?
Isang set po dyan, one two. Pero min-, meron din tayong ano, yung pagpira-piraso, depende din sa sizes. Simula dito, two hundred twenty, maibigay ko lang ng two hundred. Ito naman siya, two hundred sixty, maibigay ko siya ng two hundred fifty.
Yun.
Ito naman, three hundred eighty, maibigay ko ng three hundred fifty.
Oh.
Samantala, dito na naman tayo sa mga kaldero, sa parisan.
Yan, yung mga parisan, yung <laughs> lugawan.
Sa parisan, lugawan, ito na po. Meron tayong special. Ang special po sa halagang three five, pwede din siya sa three three. Ito, special din to. Meron din tayong number one. Ito po yung number one. Ang number one po natin, two six, pwede din siya sa two five.
Yun.
Meron din tayong number four. Ito, four. Ang four naman natin, one six, maibigay ko po ng Hindi, one six fifty, may, may ibigay ko po ng one six. Ito namang number three natin, maibigay ko po siya ng, ay, eh, ito pala, ah, nagkamali pala ako, sorry, sorry.
Yun. Four, no? Parang mas malaki.
Ito pala yung four, hindi. Ito yung three. Ang three po kasi itong one nine fifty. Nagkamali pala ako.
Ayun.
Ito yung one nine fifty, maibigay ko po ng one nine.
Opo.
Samantalang itong four, one six fifty, one six lang. Pwede ko siya maibigay ng one six.
Hmm, opo.
Tapos yung number five, no? Ay, naibenta na pala yung number five. Ang number five naman, yun yung one three fifty. Tapos maibigay ko po siya ng one three.
one three fifty.
Meron din tayong ano, yung sizes ng mga maliliit.
Okay.
Ito namang maliliit, wala na, eh, naibenta na yung iba eh. Ito yung number one, nine hundred fifty. Pwede ko siya maibigay ng nine hundred or eight hundred fifty.
six hundred fifty.
Etong number two naman, seven hundred fifty, sa halagang seven hundred, pwede ka rin makabili. Ito namang number five, four hundred fifty, sa four hundred, pwede din siya. Number one naman, kasi wala na eh, naibenta na yung mga ibang sizes eh.
Oho.
Ito naman, three eighty, three fifty po. At meron din tayong mga wok, kagaya ng mga kawali, ganun, ganun, stainless. Ito namang size number one, ano siya, one two fifty.
Ayun sa ano.
Stainless, one two fifty. Pwede siya maibigay ko ng one two.
Oo.
Size number two naman, etong number two, pinakamalaki sizes po, o sa prito-prito po.
Para sa mga ano yan, prito-prito.
Itong number two, nine hundred fifty, pwede siya sa nine hundred.
Oho. nine hundred, no?
Ito namang number three, ayan po, makapal po siya tapos malalim, seven hundred fifty sa halagang seven hundred. Ito naman pong number four, sa halagang five eighty, pwede siya sa five hundred fifty.
Oo. five fifty.
At ito namang number five, sa halagang four eighty, pwede din siya sa four hundred fifty.
Ayan.
Meron din tayong wok.
Yun.
Ito, stainless.
Ayan, oh, no?
Ito naman, depende din siya sa sizes. Meron din tayong size number forty-five, forty-five centimeters. Sa halagang ano siya, one two, pwede din siya sa halagang one one. Ito, depende sa sizes po yan ha. Meron tayong five hundred fifty, five hundred na lang.
Oo, oo.
six hundred fifty, six hundred. Ano lang, one hundred lang po yung diferensya bawat isa. O, kagaya din siya din dito, pareho lang sila.
Okay.
Meron tayong ano, eto naman siya, yung size number four thirty-two, sa halagang five hundred fifty, pwede din siya sa five hundred. Ito, ganun din siya sa sizes po.
Opo.
Ag meron din tayong mga wok, ganito din, wok na ganito. Ito, wok. Itong size number three, ito, ay ang dumi-dumi na. Size number three, three hundred fifty sa halagang three hundred.
Sige na.
Ito naman siya, size number one, sa halagang three eighty, three hundred fifty, pwede din siya sa three hundred thirty.
Yun, three hundred.
Ito naman pong ano, itong flat na pangluto na mga tuyo, itlog, kung ano-anong mga ano dyan lulutuin nyo, by sizes din to.
Yun.
Ganun price lang, pareha lang sila ng price. Yung size number one dito, three hundred fifty hanggang three hundred twenty. Sabi, itong number, size number two, two eighty, two hundred fifty.
Ito, two hundred fifty to two hundred thirty. Tapos ito naman isa, meron tayong size number, yung pinakamaliit talaga, ano siya, two hundred.
Okay. Ini-size ano?
Meron siya yung sobrang kaliit, one fifty.
two hundred po, no?
Yung, pwede din siya pang ano, pang tuyo-tuyo lang.
Oo.
Meron din tayong ano, oo.
Yan, yan, yung mga pandiin.
Ito kasi naibenta na yung iba eh.
Oo.
Meron tayong heavy duty na kalan, sa halagang one four fifty, pwede siya sa one four.
Yan, one four guys, heavy duty, no?
Oo, tapos ano to siya, oh. Ito naman siya, dalawang ano, two burner, three burner yung sinasabi kong one three ito, one two fifty, one two. Meron din tayong automatic, kaso lang naibenta na eh.
one two. Ito pa, oh.
Ito po yung kasirola natin, ito po yung ano natin, yung kalan na ano, dibumba, oo, yun yung mga ginagamit sa ano, mga magmaruya, tapos yung mga, anong tawag doon, yung sa kariton, yun yung mga ginagamit nila, yun talaga yung mabenta ko, o yung mga turon-turon talaga, yung mga tulak-tulak, o yun.
Para sa mga bananakyo, kung ano. Maruya. Oh, ayan, turon. Mga ano po yan, no? Kariton, no? Fishball. Wow.
Yan lahat. Ito din pala yung ano natin, automatic, oh.
Ah, yan, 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 yan.
Ayan yung Autoflux.
Ganda, no? Auto lock flash.
Yung malaki dyan, ano siya, one two fifty.
Ganda, no? one two fifty.
Sa halagang one two pwede yan. Meron itong maliit, oh. Yung maliit natin, one one, sa halagang one thousand pwede na siya.
Ayun.
Meron itong mga sandok na maliliit. Ito naman siya, may malalaki, ayun yung sinasabi ko. Pero itong maliliit, may fifty, may sixty, may eighty. Ito, may one hundred. Ito naman siya, as pang spaghetti.
Okay, yan.
Ito po, ano siya, yung ano natin, yung, ha?
Yung mga
Oh, barbecue strainer, sa halagang two hundred, pwede din siya sa one eighty, tawaran lang. Oo.
mm,
Ito, meron tayong one hundred fifty, one eighty to one hundred fifty na lang. Ito din siya, meron din tayong, ganun din siya. Ito yung talaga yung pinaka one eighty. Binib-, pwede din siya sa one fifty.
opo.
Depende kasi sa sizes. Ano yung gusto niyong kukunin. Meron tayong mga strainer na salaan, ng mga ganito.
Ayun.
Meron tayong, depende din siya sa sizes. Meron tayong one fifty, one thirty, one hundred. Ito din, ganito din siya, pareho lang.
Oho.
Depende po siya sa sizes kasi.
Basta may bawas pa po yan, no?
Oo, basta yung may malaki, may maliit, ganun. Ito ding ano, stainless, kagaya nitong ano natin, siomai.
Yan, yung mga hilig sa business sa siomai.
Mm-hmm. Yung mahilig sa mga business sa siomai, dito na lang po kayo kasi meron tayong iba't ibang sizes.
Yung mga steamer.
Steamer, meron tayong size twenty, size eighteen, size sixteen, size fourteen, o size twelve. Yung size eighteen natin, ano siya, one, one four. Yung size sixteen natin, one two. Pwede siya sa one one. Meron din tayong size fourteen na eight hundred lang.
Oho.
Meron din tayong size six, size twelve na five hundred fifty. O meron din tayong mga ano, yung juicer natin.
Ayun. Yun, yan, yung mga para sa mga palamig-palamig, no?
Ito yung juicer natin para po sa mga palamig-palamig. Yung malaki nating juicer, wa-, sa one one, pwede din siya matawaran ng isang libo. Ito po yung ano natin, yung juicer nating maliit-liit.
Ayun.
Sa halagang eight hundred fifty, may sandok na siya. Tapos, pwede din siya matawaran ng seven hundred fifty, wala na po siyang sandok. Ito yung mga ano natin, yung sang, oh, chopping board.
Yun. Chopping board.
Depende po siya sa sizes. Itong malaki, itong, mal-, itong malaki, maliit is made small, medium, large.
Ayun.
Ito naman five fifty, four fifty, o three fifty. May mga tawad pa po yan. At ito naman mga mixing bowl natin. Ito naman kagaya nito. Sa halagang three hundred fifty, pwede mo siyang mabibili sa three hundred or two eighty kung gusto mo talagang tatawad.
Ayun.
Depende naman po yan sa pagtawad natin.
Sagahan yan. Opo.
Kung maibigay po natin sa tama at hindi po din kami malulugi. Meron din kaming ano, maliliit na ano, mixing bowl.
Ayun, mixing bowl.
Kagaya nito, big, one hundred fifty, pwede siya maibenta ng one hundred twenty. Depende lang po siya sa sizes po.
Ayun.
O meron din tayong ano, eto kagaya nito, may mga heavy duty tayo na tong. Meron tayong tong na malalaki sa halagang two hundred, pwede din siya matawaran ng one eighty. Depende din po to sa sizes ha. Meron tayong small, medium at large. Ito namang small natin, sa halagang one twenty, one hundred na lang po. Ito medium, sa halagang one eighty, one fifty. Pero may mga tawad pa po kung anong gusto nyo talaga.
Oo.
Kung exact, kung wala kayong pera, pwede naman tayo matawaran. Depende lang po yan sa ano.
Opo.
Eh, meron din tayong non-stick. Yung non-stick natin, pareho lang sila sa price dito.
Ayun, mga non-stick, no?
Pero ito kasi mas maganda din to.
Hmm. Opo.
Mm-mm. Non-stick siya. So ito, sa halagang two fifty, pwede siya sa one eighty, pare-pareho lang sila ng price. Pero depende lang din pala sa ano, sa tawad.
Opo.
Meron, meron din tayong ano, eto, ito yung mga hindi natin heavy duty, yung karaniwan natin ginagamit sa bahay. Ito naman kasi siya, sa halagang eighty, pwede mo siya matawaran ng seventy.
Ayun.
Depende din po siya sa sizes.
Mura lang talaga ho, ano?
Oo, depende po siya sa sizes, ma'am. Meron din, meron din tayong ano, may fifty, itong ganito lang kaliit, fifty. Pero kung tawaran mo po siya, pwede din namin maibigay sa gusto niyo pong tawad. Para hindi yung hindi lang din kami malulugi. At meron din kaming kutsara.
Hmm, tama po. Ayan, mga kutsara ho, no?
Mm-mm.
Ayan, no?
Itong kutsara natin, sa ganito din.
Iba-iba sizes.
Meron tayong makapal at meron din tayong manipis. Yung manipis, sa halagang one fifty, pwede mo siya matawaran ng one twenty. Ah, depende na yan.
Ayun, no?
Ayan, ang kapal talaga. Oh. Meron din tayong manipis.
Hmm.
Sa halagang seventy, pwede mo siya matawaran ng sixty. Ayan po yung mga manipis natin.
Yun.
O magandang sizes, yan yung po, yun yung po mga binibili natin. Ito naman, kunyari sa bahay mo, ito yung pinaka, oh, pang catering na po siyang ginagamit.
Ah, magagandang klase na ho siya, no?
Ito kasi, oo, ito naman, anim na piraso, one hundred twenty. Pero pwede mo rin siya matawaran kung gusto mo talagang bibilhin.
Yun.
Ito yung pang catering, ito din yung pang restaurant, ito, ewan ko kung saan <laughs> yun. Ano, meron din tayong ano, ito oh.
Ayun, mga takore.
Ito naman yung si Takori. Meron din tayong maliit, pero ito yung malaki. Kagaya nito, two hundred fifty, three hundred fifty o three hundred fifty din. Depende lang po sa sizes niyan. Meron tayong, meron tayong mura kaso ang mura natin, di ako nagbibinta kasi madali na yung kalawangin.
Ayan. Opo. Opo. Para sa mga ano, yung mga, yung mga, ah, yan, yan, ice bucket.
Meron din tayong ice bucket. Ito, ice bucket. Mm-mm.
Sige.
Yung ice bucket natin, depende din po siya sa sizes. Meron tayong one twenty o meron tayong one fifty kasi eh, may tawad pa rin yan kung bibili talaga kayo. Ito po yung ice bucket natin.
Oo. Ayun.
Meron tayong pangkayod ng ano, melon. Sa halagang singkwenta, meron din tayo. Ito po, halagang singkwenta, may tawad pa rin yan.
Yan, kompleto na po talaga, no?
Ito, may mga gunting, kutsilyo. Oh, meron po yan. Ito po, kagaya nitong pang ano, pang cheese.
Ayun, no? Sa mga cheese.
Oh, ito naman pang ano sa gulay, yung may pang-design sa gulay.
Ayun, design pang chop na pang may design.
Oo, pang chop sa gulay design. Yung mga kutsilyo natin, yung sa mga kutsilyo natin, meron tayong, meron tayong mumurahin.
Ayan, sa mga ulaman. Ayun.
Yung mumurahin natin, ito talaga yung palaging binibili. Ito sa halagang one hundred, may eighty o may sixty. Ito po, dito naman tayo sa ano, Magda. Itong Magda, ito talaga yung pinaka matalas. Tapos, ang ganda talaga, ano, made in U S kasi ito eh. Meron tayong one fifty, meron din tayong one eighty. Ito po, sa halagang one, one hundred eighty, pwede mo siya matawaran ng one thirty.
Meron siyang sariling ano, hasaan.
Oo, meron siyang, meron siyang hasaan, o meron din siyang ano. Hindi ka na mahirapan dyan bibili. Ito naman food warmer natin. Ito magandang klase yung food warmer natin. Sa halagang one forty, pwede mo siyang mabili ng one thirty.
Yun.
Oo, pero pag madamihan, may tawad pa po siya. May tawad siya na, basta kung madamihan kay yung dosina-dosina na.
Oo.
Ito ding ano natin, oval. Meron din tayong one fifty talaga po yung ano, ori-, original price nito. Pero pag bibili kayo ng ano, madamihan, may tawad pa po siya. Pwede namin siyang maibigay ng one forty-five or one forty. Depende lang po sa ano.
Yun.
At ito naman tayo sa mga burgeran.
Burger. Yan, mga negosyante ng mga burger.
Ito naman tayo, dito tayo sa ano, sa fryer. Yung fryer natin, yung double fryer na pwede kayong mag-ihaw ka ng ano, yung torke, magprito kayo, ganun, pabo. Pwede siya dito, manok, ganun, isang buong manok. Sa halagang three, three eight, pwede mo siya matawaran ng three five.
Grabe, no? three eight double ano na po yan, no?
O double burner na siya. Meron din tayong single burner sa halagang two two, pwede mo rin siyang matawaran ng two thousand.
Guys.
Pero ganito siya kalaki, hindi yun siyang maliit. Ito naman tayong ano, dito tayo sa burgeran.
Oo.
Itong burgeran na sa size, size twenty, sa halagang two five. Pwede mo rin siyang matawaran kung gusto mo talagang bibili.
Iyan, no?
Ito naman by sizes po siya. Ito size eighteen or size fourteen, si size twelve. Meron din tayo, iba-iba din siyang price. Oo, yun pa.
Oo, no?
Oo, ito, kagaya dito, meron siyang ano, pwede mo siya magprito ka ng mga kikiam, ganun.
Ito, two na, dalawa na.
Pwede din siya mga wings, mga ganun.
Ayun, french fries na kung ano-ano, pwede na, no?
Oo, french fries, lahat-lahat na siya.
Andyan na.
Pwede na talaga siya dyan. Pero depende po kung anong gusto niyo.
Iyon, no?
Meron din tayong ano, yung parang burner lang siya, yung ganito pang ano.
Ah, meron lang po yung gano'n.
O meron po siya, yung pang burgeran lang talaga.
Mm, mm, mm.
Ang sizes naman doon, meron din tayong sizes at iba't iba ang price din. Yun din siya.
Opo.
Dito naman tayo sa mga sandok sa yelo, mga pangsabaw, eto naman, depende din po sa sizes.
Ayun.
Yung ganitong size natin, yung pinakamalaki, sa halagang one eighty, pwede mo rin siya matawaran. At ito naman mga tabo natin sa sabaw, kunyari, madami talagang lulutuin nyo, tapos may mga ano, mga, kagaya ng mga okasyon, fiesta-fiesta.
Ayan, oo, no?
Hindi na kayo mahirapan mag-ano ng mga sandok-sandok na maliliit kasi paulit-ulit kayo. Eh, ito na, meron tayong malaking sandok sa halagang two hundred fifty o two hundred o one eighty.
Oo. two fifty.
At meron tayong mga ayun, mga strainer dyan.
Ayun. Ay, mga strainer.
Ito pala yung strainer. Yung strainer naman natin, yung ganito, yung pinaka-heavy duty, depende lang po siya sa sizes. Meron tayong four hundred fifty na pwede mo siyang tawaran ng four hundred. Depende din po siya sa sizes. May three hundred fifty, pwede siya sa three hundred. Kagaya nito, two hundred fifty, pwede mo rin siya matawaran ng two hundred twenty. Depende lang po kung kaya lang talaga sa bulsa at saka oh, tawad-tawad lang po tayo.
Ayun.
Depende po ito din, oh. Kagaya nitong ano na to, heavy duty din po ito. Oh, three hundred fifty lang po to. Pero pag bumili ka, ito, magkaiba kasi ito sila ng sizes.
Yun. Oho.
Ito heavy duty, ito heavy duty din siya pero mas mababa ang klase. Ito kasi size thirty-two dito, four hundred fifty, sa halagang four hundred pwede ka makabili. Ito naman three hundred fifty lang yung pinakamalaki dito, sa halagang three twenty pwede ka na rin makabili.
Hmm.
Ito namang spider natin na ganito, gano'n din siya sa price dito.
Ayun, oho.
Ang pagkakaiba lang ito, may maliit ang butas, ito naman malaki ang butas.
Hmm.
Oo. At ito naman siya, yung salaan natin, sa halagang three hundred fifty heavy duty po ito eh. Yung three hundred fifty, pwede mo rin siyang mabili ng three twenty. Meron din tayong two hundred fifty, meron din tayong, ito yung hinahawakan ko, ito yung one fifty.
one fifty, no?
Ito naman two hundred twenty sa halagang two hundred.
Grabe, no? Talagang napakatibay siya, oh.
Oh, ang tibay talaga nito, stainless pure to, galing Germany.
Stainless, ang nakakapal pa.
Hmm, kapal nito eh. Ganon din siya po dito kasi parehas lang sila eh.
Aha.
Yung isa naman, yung ganito, ang price naman dito, pareho lang din sila ng price dito.
Sige.
Kasi makakapal sila eh, pareho talaga silang stainless. Meron tayong mas malaki na three hundred fifty sa halagang three hundred, pwede mo na siya mabili. Meron din siyang two hundred fifty. Ito namang tinuturo ko, two hundred lang yan.
two hundred po, no?
Oo, two hundred po. Tapos ito namang sa wok natin. Yung wok natin na original, meron din tayong ano, Yung local lang. Itong original natin, unsa naman siya, lost thread na. Ito naman siya, one four. Sa halagang one three, pwede mo na siya mabili. Original kasi ito eh. Ito po yung local natin. Sa halagang four hundred fifty, may pwede mo siyang maibili ng four hundred twenty o three eighty. At ito namang ano natin, yung pangsala ng mantika, ganun. Ito na po. Depende po siya sa sizes.
Yun, sa sizes.
Oo. Yung size ng pinakamalaki, one fifty, one twenty, one hundred eighty, at saka sixty. Ayan po. Tapos dito naman tayo sa ano, yung may mga stainless. Ito naman tayo sa stainless. Ito po siya, itong malaking stainless na to, ito po, sa halagang two hundred forty, pwede mo siya mabili ng two hundred. Ito, malaki siya. Meron siya, depende kasi siya sa sizes. Ayan po, meron tayong malal-, mababaw at malalim. Pareho na sila ng price, yung mababaw at malalim. At depende po siya sa quality. Kagaya nito, makapal siya. Ito yung mas mahal-mahal kasi makapal siya eh. Sa halagang one hundred fifty, ayan, pwede mo rin siyang maibili ng one thirty kasi makapal to eh. Pero samantalang dito mo siya bibilhin sa ano, manipis, one hundred lang po siya. At ito naman eighty. Yun lang ang kaibahan nila kasi makapal tapos manipis. Yung kaibahan niya. Dito na po tayo sa food pan. Ito po yung food pan natin. Yung food pan natin na whole size, yun yung mga nila, yung sa mga catering, ganun-ganun. Ito yung pinakamalaki na malalim, sa halagang six hundred fifty, pwede mo na siyang mabili. May tawad pa po yan. Ganon din siya sa manipis, six hundred or five fifty, pwede din siya. Ito naman siyang half size na, gan-, na ano, food pan, sa halagang four hundred fifty na ano, yung malalim, pwede mo rin siyang mabili ng four hundred. Ito malalim siya.
Yun.
Oo, ito malalim. Meron din tayong manipis. Ito yung sinasabi ko pong manipis. Na sa halagang three eighty, pwede mo siyang mabili ng three hundred fifty. Manipis siya, food pan.
Opo.
Ito talaga yung lagay ng ulam. At meron din tayong ito, ganito. Meron tayong lagay ng mga condiments. Lagay ng mga mm, condiments po ito, lagay ng mga condiments.
Ayan, mga condiments.
Kung gusto mo ilalagay dito yung mga sibuyas, ganun, mga, mga chili, ganun, chili garlic.
Yun.
Ito po yung lagayan. Kaso sa halagang two hundred fifty, may takip na po siya eh. two hundred fifty, pwede mo siya maano ng two hundred o two hundred.
Yun.
Ito naman siya, itong malaki. Malaki siya, sa halagang three hundred fifty, pwede mo siya ma-, ma-, mabili ng three twenty. Malaki siya, may malalim at saka hindi malalim. Saka ito naman, meron tayong ice crusher. Yung ice crusher natin sa halagang, yung pinaka-heavy duty natin na ice crusher, ito po ay one five, yung heavy duty.
Yun, ice crusher, ano?
Meron tayong ano, yung five hundred watts lang siya, kaya yung one two.
One, two, opo.
Opo, may timbangan din tayo.
Yun, digital.
Meron tayong ano, timbangan, meron din tayong spin cutter, yung pang ano ng bawang. Meron din, meron din tayong heavy duty, meron din hindi.
Meron tayong mga stock pot, lagay ng yelo, timbangan.
Ayun, kompleto po, no?
Tap, oo, timbangan. Kompleto po talaga dito. Meron tayong thermos. Meron tayong anuhan ng paminta, shaker.
Oh, yun, no?
O, ito paminta, depende din po sa sizes.
Konti yung ano, oh. Yun, no? Kung mahilig um, na business ka ng, yan, yung mga shake, may shaker.
Oo. Oo. Oo, ito talaga sa mga pares. Ganun din siya, ginagamit po siya sa shake. Ito po, shaker. Ayan po. Tapos ito, ang ano natin, thermos natin sa halagang three eighty, pwede mo siya mabili ng three fifty. Ano yun siya, Lotus ay pinakamagandang klase, malaki yan. Yung maliit naman natin, two hundred, two eighty sa halagang two hundred fifty, ayun na po. At saka meron tayong ano, yung tray. Iba't ibang, ibang ano, iba't ibang kulay na tray.
Ayan, okay.
Yung tray natin na kulay pula, sa halagang eighty, pwede mo na siya mabili. Pero one hundred talaga ang bintahan.
Oh.
Ito namang kulay brown natin sa one hundred twenty, one hundred or ninety, pwede ka tumawad na rin dyan.
Yun. Yung mga cooler, no?
Ito naman sa mga box natin, cooler, meron din tayong malaking box, meron tayong malaking cooler, meron din tayong maliit.
Ano tatak po yung mga yan po?
Ito po, ang tatak po dito ay ano, kuliman. Kuliman po ang tatak dito, nasa likod kasi.
Ayun. O, ayan, mamahalin yan.
Oh, yung, yung kuliman, ito naman pinakamalaking sizes talaga ng kuliman.
Coleman. Coleman.
Sa halagang ano, two seven, pwede mo siyang matawaran ng two three, two seven.
Yun.
May depende din po siya sa sizes. Meron tayong forty-five na ano, forty-five liters. Ang forty-five liters na nabili kasi eh, sa kabilang ano yun, eh, kabilang pwesto.
Liters.
Ang forty-five liters natin sa halagang one two o one two fifty.
One, two.
Pwede mo siya matawaran ng one two.
Yun, mas malaki pa po yun. O hindi naman.
Hindi, forty-five liters mas maliit dito.
Mas, ah, mas maliit. Ito po, ilang liters na po ito?
Oo, mas maliit siya. Ito po ay one hundred liters to eh. Oo.
Ah, opo, one hundred yan.
one hundred liters.
Laki, no?
Malaki, sobrang laki na talaga nito. Meron din tayong lagay ng tubig.
Oo, laki.
Yung water, water jug din siya.
Oo.
Yung forty-five liters na natin na water jug, sa halagang one two, pwede mo siya matawaran ng one one or oo, yun.
Yun.
Meron, depende din po sa ano, kung anong gusto mo.
Mm.
Meron tayong thirty-five liters, meron tayong twenty-five liters. Yung twenty-five liters natin, pwede din siya matawaran sa ano, five hundred fifty.
Mm.
Yung isa na makasunod doon, yung thirty-five liters, yun yung eight hundred fifty.
Oo.
At ito naman yung ano natin, yung shine, yung double burner.
Ayan, may double burner din po kayo dito, ha.
Oo. Ito po yung double burner natin na shine.
Gas stove.
Ano po siya? Sa halagang nine hundred fifty, pwede mo siyang mabili ng nine hundred or eight hundred fifty.
eight hundred fifty do, naka-double burner ka na, no?
Oo, eight hundred fifty. O, double burner ka na. Oo. Meron din tayong single burner na sa halagang five hundred fifty na pwede mo siyang mabili ng five hundred or meron pa talagang tawad yun, four hundred eighty.
Ayos, ha. Ayun, depende na lang sa tawag nila.
Kung depende mo talaga sa ano, kung mayaman ka, hindi ka tatawad, ayun na, go na lang tayo.
<laughs> Oo.
O, so, syempre, may tubo na din eh.
Mm.
Pambili na din yun ng pagkain.
Oo.
Sa halagang piso-piso, ma-, pag maipon yun, ayun na po talaga.
Ayun.
Mm-mm. Ayun po, oo.
So, ayan guys. Sige ho, uh, invite nyo kung saan sila, saan po kayo matatagpuan, tsaka
Op. Dito po kami matatagpuan sa Carmen Planas, beside B P I, Ano, Binondo.
Ayun, B P I lang.
O, Binondo Recto. Malapit lang po tayo sa Divisoria Mall.
Ayan.
Malapit din po tayo sa parkingan. Ito, malapit lang talaga, parang ano siya, intersection lang.
Ayan, dyan lang.
Bungad lang po tayo.
Ayan. May B P I doon guys, oh.
Ito po, pagka panggabi kasi dito, prutasan.
Oho.
Pagka umaga, stainless. Andito lang po kami talaga. Meron kami mga uniform binibenta. Kagaya ng mga sa ano, mga palda, ito mga pang senior high, ganun.
Ayun. Ayan.
Depende po kung saan ka mag-aaral.
Ayan, kompleto rin pala sila eh.
Opo. Oo, meron na yun, tapos na.
Tapos, ano yung oras ng pagbubukas niyo po pala dito?
Ang oras namin ng pagbubukas, sa, hala, sa oras ng six A M, pero kasi maghakot pa kami, magdi-display pa kami.
Mm.
Ano talaga, pag mai-display na namin siya, eight. Pero pwede na kayong bumali-, bumili habang naghahakot kami. Pero pag magsarado na kami, pwede pa rin kayo hahabol hanggang nandito pa rin kami.
Mm, opo. Yun, oo.
Magsasarado kami six thirty. Oo, six, six to six, six to seven.
P M.
Kasi maghahakot pa rin kami eh.
Yun, oo.
Pero, pero pwede pa rin kayo hahabol kung anong gusto niyo hanggat nandito pa rin kami.
So, ayun.
Mm, may maibigay pa rin kami.
Okay, maraming maraming salamat po.
Oo. Oh, sige po, thank you.
Sige po, salamat and God bless po.
Mm-mm.
Sige po. Thank you.
Sige po, thank you po. God bless po. Sige po.
Ayan guys, ha, sa mga ano, yung mga nagbabalak magnegosyo, nakita nyo na dito mura po siya.
Mm-mm. Ano po?
Murang-mura po sila, no? Marami pong pagpipilian. Lahat po ng klase, meron po sila. Basta sabihin nyo lang kung ano yung mga hinahanap nyo.
Ito na.
Kagaya nan, yung mga burner, mga lutuan, ayan.
Ito na po, kagaya nito, binila na po ako ng ano, Kalandi Bomba.
Ayan. Ayan, kalandi bomba. <laughs> Meron yan.
Sa halagang one, one, two, tinawaran na lang po na isang libo.
Ayun.
Ito po yun.
Mm, kompleto, yung mga iba't ibang sizes.
Oo, at may kaldero din, oh, may size number five.
Ayun. Sige po, maraming salamat po and God bless.
Oo, sige po.
Dito lang po yan sa Carmen Planas, oh, malapit sa B P I.
Mm-mm.
Matatagpuan ang pwesto po nila.